May mga iba't ibang uri ng panaginip at may mga ibig sabihin ito. Kaibigan, narito ang tatlong masasamang panaginip na hindi mo dapat baliwalain. Sa ating unang listahan, ang paglagas ng ngipin. Kung nanaginip ka na nawala ang itaas ng ngipin, ipinahihiwatig nito na maaaring may mangyari na mga sakuna sa iyong pamilya, sa iyong buhay. Kaibigan, dapat mong bigyan pansin ang kahulugan ng iyong mga magulang o mas mahusay na magkaroon ka ng isang komprehensibong pagsusuri.
Sabi nila, kapag napaginipan
Mo raw ito ay sinyalis daw ito na may mamamatay. Ang dapat mong gawin, kaibigan, kapag napaginipan mo raw ito, ay huwag mo raw ito ipagsasabi. Maghanap ka raw ng puno at ikagat mo ang iyong ngipin dun sa puno para makontra ang masamang pangitain ng iyong panaginip. Ang ikalawa sa ating listahan, gagamba. Maaaring sumasagisag sa pakiramdam na nakulong sa isang lipas o hindi kasesyang relasyon, ang panaginip tungkol sa pagpatay ng isang gagamba ay nagmumungkahi na dumaranas ka ng isang panahon ng kahirapan at pangkalahatang malas. Ang panaginip na nakagat ka ng isang gagamba ay kumakatawan sa isang kasalungatan sa iyong ina o isang nangingibabaw na babaeng figura sa iyong buhay. Ang ikatlo sa ating listahan ay ang maduming tubig. Kapag nanaginip ka ng malabo o maruming tubig, nagpapahiwatig ito ng problema, paparating o isang pagsubok sa buhay, maging sa pinansyal o sa anumang bagay. Hindi naman lahat ng panaginip na tubig ay malas. Depende ito sa kung anumang kulay ang makikita mo sa iyong panaginip. Depende, iba-iba ang uri ng panaginip ng tubig. Pero kapag nanaginip ka ng maduming tubig o malabong tubig, isa itong masamang senyales. Maaari din itong senyales ng kapahamakan, kaya dapat pag nanaginip ka nito, palagi ka magdarasal at mag-iingat sa iyong mga lakad kapag lalabas ng bahay. Pagdating naman sa pamilya, maaaring magkaroon ng problema, alitan, o pagdating sa pinansyal ay maaaring manghikahos. Kaibigan, itong mga panaginip na ito ay interpretasyon lamang. Panatilihin natin at palagi tayong magdarasal kada matutulog, kakain at paggising. Maraming salamat sa panonood, kaibigan.